Uwian na naman tayo nito guys, no? Gabi na. Maaga tayong, may araw tayo pumunta dito ngayon, gabi na, wala ng araw. So, si Majid busy sa panonood ng kanyang...
Hi guys.
What you are watching, Majid?
Watching.
Shuf is tada.
As a wrestling.
Ah, nanonood siya guys ng wrestling. Busy siya sa kapapanood ng kanyang wrestling. Gabi na guys, gabing gabi na naman. Malamig na naman tomorrow, very cold tomorrow, buried. So, yan oh, tingnan mo siya oh. Si Majid Khan na ang jacket niya is brown.
Night time.
Night time kala shokol. So, lazim.
As a bulb.
Aywa. Sabi niya guys, gabi na. No more light, no more sun. So, gabi na, uwian na. So, yan lang guys ang aking vlog. Magandang gabi. Thank you for watching.
Thank you.